Nagre-repair na naman tayo ng ating truck at tayo ay nabiring, ah, nabiring, ah, tagas yung preno. Ayan, for today's video. Ayan, ito at hindi matanggal. Nakabakat yung pinakabiring niya. Ito. At tayo lang nagagawa mag-isa. Yan, at hirap na hirap tayong tanggalin yung pinakabiring. Tigas, bakat na bakat. Tingnan natin sa labas. Bali, iangat ko muna siya para hindi siya lumaban. Ayan, kung nakikita nyo. Ito. Nakaano siya. Nakaangat. Angat na angat siya. Kanina ko pa ito inano, tigtimplahan ko na, ilagay ko na ng cooler, hindi pa rin tatanggal. Tara, tingnan natin sa, sa labas. Ngayon mga idol, oh, at ginamitan ko na ng ano yan para mahugot siya. At ginamitan ko rin ng chimblak. Ngunit hindi siya umobra. At sinabitan ko dito na chimblak. Hinila. Di pa rin umobra. Ngayon ito ang gagawin natin kung madadala. Kung mahuhugot siya. Si bakat na bakat. Hindi talaga ano, hindi talaga mahatak. Ang problema yan, yung pinakabiring niya sa loob at kung bumakat doon, talagang hindi siya mahila. At hindi ko pati tinanggal na buo ah, itong pinaka ano niya. Kasi ako lang mag-isa, walang magtutulong mag ano. Kaya ayan, tingnan natin kung matatanggal natin. At nahugot na rin natin ang ating brake ram sa sobrang tigas. Ayan, kung nakikita nyo, talagang nakabakat. Dito siya sumasabit mga idol, ayan oh. Yung tinatamaan ng bearing, kaya hindi siya mahugot. Tigas. Ngayon itagas itong ating fluid. Papalitan na natin ng rubber cap, ayan. Makikita nyo, tagas na tagas hanggang sa loob. Ayan yung tagas niya mga idol, oh. At kitang kita nyo naman ang tulo ng brake fluid. Oh, ayan, kaya nawalan tayo ng preno. Mabuti meron pang preno yung differential kasi dalawang ah, baso-baso yung brake fluid na nalalagyan niya. Kaya mga idol, hindi ko na tinanggal yung pinakagulong niya kasi buo ko na lang tinanggal yung uh, hub dito at nilagyan ko ng padulas para medyo mabilis-bilis ang trabaho. Kaso lang ay lalo din natagal ang gawa ng bumakat yung bearing niya. Kaya hirap din tayong ano, nabot tayo na maghapon, magtanggal niyan, maghugot ating brake ram. Ito mga idol ang bumakat doon sa kanyang housing. Ayan, kumikita nyo. Oh. Yan. Nangitim pala oh. Nakikita yung bakat na bakat.
Bigat ng haing.
Ayan mga idol, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko hugutin niya kasi wala akong magbibideo. Kaya yan na lang. Kaya hahaba ang ating video mga idol.
Ay mga idol, yung pinakatagas niya, tumagas yung ating rubber cap. Ayan, kung nakikita nyo, lumalabas ang fluid. Ayan, ito oh. Ayan oh. Ayan mga idol, ito ay simpleng trabaho lang bilang sa isang driver. Lalo na sa mga baguhan ng mga driver at mga painante, sana matutunan nyo mga itong bagay na ano, ng mga simpleng gawain. Kasi oras na maberyahan kayo sa daan ay hindi na kayo maghanap ng magagawa at kayo na magagawa. Mas maigi na ang may alam kaysa walang alam mga idol. Kasi kayo din manginabang sa inyong kaalaman. Di po ba? Hindi lang po tayo bilang isang driver. Kailangan po natututo, natututo tayo sa mga bagay-bagay kung ano man po ang ginagawa natin sa ating sasakyan. Ayan, shoutout po sa mga driver at painante. Ayan, ito po ay babahagi ko lang sa inyo bilang isang driver. Bali po, ito ay gagawin ko ngayon. Babaklasin ko po ito, tatagasin at papalitan natin ng rubber. Ito naman mga idol, bago nyo tanggalin yung rubber cap dito sa pinaka-housing niya, kasi naputol yung bleeder niya, ang gagawin nyo, barahan nyo muna yung brake fluid para pag tinanggal nyo yung pinaka-rubber cap niya, hindi mauubos yung brake fluid niya doon sa stock. Kasi pag naubos po, ah, sayang po ng brake fluid. Palitan, linisan nyo muna ng maigi ang inyong uh, mga ano yan, mga tabihan, pati ito para malinis naman. Hugasan yung diesel, kung walang diesel, sabon ninyo mga idol para malinis siya. Ngayon, hugasan yung tubig kasi wala ang diesel mga idol. Ayan. Pag hugas ng diesel, ah, ng tubig, gawin, lagyan nyo ng ah, sabon, kahit anong sabon, powder, para mas maganda. Ayan. Sana all, para naglalaba lang mga idol. Diba? Tapos, si ano nyo, kung may basahan, punasan nyo. Ayan, kuskusin nyo yan, kuskusin hanggang matanggal yung pinangagrasa at mga dumi niyan mga idol. Saka itong pinakaloob na yan, lihahin nyo ng pino, yung one thousand, para matanggal yung pinakakalawang niya mga idol sa loob. At saka nyo buhusan ng tubig. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. Mm, malinis na mga idol, di ba? Oh, di ba? Oh, saka nyo lilihahin itong pinakaloob. Ito mga idol, lilihahin natin. Hindi tayo nakakuha ng lihang bago, kaya ito na lang muna ang gamit na. Yan, lihahin natin na lihahin yung pinakaloob para matanggal yung pinakakalawang. Yan, kabilaan yan.
Ayan, ano yun yung lagi, ano yan na wala na siyang sabit kasi para hindi nasisira yung pinaka rubber cap niya. Para hindi siya napupunit mga idol. Ah, laging ano yan, ah, dapat laging pulido ang trabaho. Ayan, shout out po sa inyong lahat. At saka bubuhusan nyo ng tubig. Ayan, malinis na mga idol, di ba? Ayan, kung nakikita nyo, malinis na siya. Ngayon, uh, puliduhin nyo, ano nyo ng tuyo ng basahan sa fluid. Bali, ito yung papalitan na natin ng rubber cap. Tatanggalin pa natin ito mga idol. Ayan, tatanggalin natin yan. Ayan mga idol, tanggal na yung pinaka rubber cap niya. Ito, guma. Ayan, hindi ko na po pinakita sa inyo yung pagtanggal niya kasi wala naman tayong nagbibideo. Wala tayong cameraman. Ayan. Ayan na mga idol, at ito na yung lalagyan natin ng rubber cap. Ito yung luma at ito yung bago. Ngayon, ang gagawin natin dito para umangat siya, kasi kahit bago ilagay mo dito, yung pinaka-housing niya doon ay medyo maluwag na. Ang gagawin natin, lalagyan natin ng teflon. Ito. Ito mga pang-emergency lang po to na maaberyahan kayo sa daan. Ito ay dagdag kaalaman po sa mga ating kapwa driver. Ayan, lagyan po lang natin sa paligid natin ng teflon. Ayan, para siya ay umangat. Puluputin lang po natin ang puluputin hanggang umangat. Ayan. Pulupot, pulupot. Ayan, pulupot lang natin ng maigi. Ayan mga idol, okay na, napuluputan na. Ayan. Saka natin to ilalagay ang ating rubber cap. Ayan, pag hindi nyo naman kaya, ilagay ito dito, lagay nyo ng langis para maipasok yung ah, magaan. Ayan, matigas pala to. Kanina malambot lang. Ayan, ganito lang oh. Ayan. Ayan. Diba? Okay na po. Saka nyo aanuhin, i ibababa. Sundutin nyo na lang ng flat screw, mga idol. Ayan. Ito po ay gagamitin nyo na sa mga pa-emergency dahil kung may pera naman kayo sa may mga aray, papalitan nyo na pinakabuo ng ano yan. Ayan, angat na siya mga idol. Oh. Ngayon, isasalpak na po natin. Ito na po yan dalawa. Ayan, sasalpak natin. Tara. Ayan, bago nyo mga ilagay, uga punasan yung maigi yung loob, pinakaloob niya mga idol. Para siguradong malinis ang loob. Ito ba? Ayan, para hindi naman masira agad. Ayan mga idol, sasalpak na natin ito, pinaka-spring. Saka ito. Okay na yan. Salpak na natin mga idol ha. Ano yun yung laging malinis mga idol ha. Ayan. Bali nakasalpak na po yung kabila. Okay na yan.
Ayan, uh, sunod po nilalagay na natin ito. Lilinisan po muna natin. Ayan po mga idol, maraming salamat po at sana po ito ay kadagdag kaalaman po sa mga driver natin at sa mga nag-aaral pa lang po. Ayan po, hanggang dito na lang po ang aking vlog at hindi ko na po pahabain ang aking vlog. Thank you po sa lahat. Shout out po.